Virgo, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong first quarter of twenty twenty-five. January, February, and March. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. And also, pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign kasi pwedeng hindi kayo makaresonate dito. Some of you are watching your sun sign, so pwede po sa moon sign o kaya sa rising sign kayo makaresonate or even sa Venus sign ninyo. Kaya importante po na alam nyo yung inyong big three. Check natin tema or energy ng first quarter mo. Virgo. Virgo. We have temperance, maraming pagtitiis, maraming paghihintay. Okay? May healing energy rin dito na pinapakita para sa'yo. We have the world. Pero alam mo, sinasabi naman dito no, Virgo, kung ano man yung mga waiting, waiting na gagawin mo dito, ano man yung isa-sacrifice mo, worth it talaga siya. Mm-mm. Parang sobrang marerefresh ka dun sa mangyayari na to. We have judgment, but you have to decide daw, no? Kailangan mag-deci-, mag-decision ka dito. Mm-mm. Parang kung ano man yung decision na gagawin mo, wag mo na yung patagalin. Para kung ano man yung hinihintay mo dito, di ba? Pwedeng sabihin natin, saglit lang naman siguro yan na paghihintay. Check natin. Pagdating naman po sa energy mo, we have Knight of Pentacles. May pagbabago. Okay. Uh, Virgo, yung iba sa inyo, huwag kayong tingin ng tingin sa kung ano yung, yung nasa future ninyo. Mag-focus daw muna kayo sa present time. Five of Wands. Dito mo mas need maging competitive. Oo. We have the Lovers. Darating din doon sa, uh, okay, divine timing pa lang kailangan mo dito. So, ano man itong mga hinihintay mo, ibibigay yun sa'yo. Kaya lang, mag-focus ka muna sa mga nasa harapan mo. Kasi pwedeng yun yung nakakaligtaan mo. Oo. Kasi masyado ka nag-focus sa future. Ano yung mangyayari sa'yo sa future. Pero sinasabi sa'yo dito na mag-focus ka muna sa sarili mo. Or mag-focus ka muna dyan sa kung ano yung nasa harapan mo. Tingnan natin, pagdating naman po sa mga ugali, you know, or energy ng mga taong makakasalamuha mo. We have Queen of Cups. Meron tayong Six of Wands.
At meron tayo ditong The Magician. Okay. So, meron dito na po, ano, mabait. May mabait naman talaga dito na makakasalamuha ka. Actually, parang mas madami nga sila kaysa dun sa mga tao na hindi mo ma-approach. Okay? So, meron din dito self-centered. Meron po dito very competitive talaga. Ayan. So, halo-halo naman yung mga taong makakasama mo, makakasalamuha mo. Pero overall naman, ano, yung energy naman na pinapakita dito is maganda naman. Oo, wala namang mambabackstab sa'yo dito. More on, ang pinapakita lang dito, siguro ang kalaban mo is yung kaisipan mo. Yung kalaban mo dito ngayon is yung sarili mo. Tingnan natin, kasi nga may waiting, ano eh, may waiting season ka na ano hindi to eh. O, may waiting game ka na gagawin. So, yun. Diba? Yung pagkainip mo lang talaga, pagka-bored mo, ang magiging kalaban mo. Check natin, ano ba yung mga pwede mong maging struggle. Ano po yung pwede maging struggle ni Virgo Spirit Guide? Grudge holder. Diba, pwedeng sarili mo lang talaga. Pwede rin, baka meron dito mga nagagalit sa'yo, may meron may sama ng loob. So, pwedeng yun yung need i-heal. Always partying. Meron ka bang kasama sa bahay na ganyan? Lagi na lang, ano, laging nagpa-party, laging umaalis. Parang wala siyang pakialam dun sa mga nangyayari sa paligid. Girl fight. Pwedeng ito ay mother mo. Some of you, pwedeng anak mo to. Pwede rin na sister mo. Alam mo yung walang sense of responsibility? Pwedeng may mga ganyan kang kasama sa bahay. Mm-mm. Magaling lang sila kapag mayroong kailangan sa'yo. Pero pag wala na, hindi mo na rin sila maaasahan. So, ayan po. Mukhang may makakaaway ka dito. More on nasa bahay yung nakikita ko dito eh. So, sabi ko nga sa'yo, meron kasi talagang need i-heal dito. So, some of you po, yung need yung i-heal dito is your relationship with this girl, with this woman. Could be your sister nga, or pwedeng mother mo. Tingnan natin. Blessings na paparating. Blessings na paparating. We have King of Cups. Meron tayo ditong Eight of Swords. At mayroon tayo ditong The Hierophant. Okay, so blessing na paparating dito is kung meron man nang naninira dito sa relationship ninyo, is maaayos po siya. Bakit? Or hindi siya, hindi tatablan yung relationship ninyo. Kasi yung asawa mo is, or person mo is mas naniniwala sa'yo. Mm-mm. Ayan, pwede rin may reconciliation dito na mangyayari. Pero kasi ito is nasa sa inyo to kung mangyayari ba tong reconciliation na to. Kasi may, mayroon ako nakikita na may mga worries kayo dito. Ayan. Tignan natin.
Okay. So, may pag-aayos akong nakikita. More on about to sa relationships nyo or romantic relationship kasi. O sige, tingnan natin yung love life mo. Kamusta? We have Wheel of Fortune. Ayan po. So, pwedeng this time, kayo na talaga yung paniniwalaan ng person mo, ng asawa mo, Ace of Cups. Meron dito kung wala kayong love life, pwedeng magkaroon kayo ng love life dito. Pwedeng magkaroon kayo ng karelasyon. Mm-mm. Pero yung karelasyon nyo na to, pwedeng galing kasi siya sa, I don't know, long-term relationship or galing siya sa kabiguan. So, medyo mag-ingat lang kayo kasi pwedeng piniplease kayo ng taong to kasi meron siyang takot na ano, maabandon na ulit. Ganon. So, tingnan nyo din kung pure or real love ba yung kayang ibigay sa'yo ng taong to. Pero meron po dito ha, mag-aano talaga kayo, magkakabati kayo ng asawa mo. May reconciliation dito. Parang mapapatawad nyo pa kasi kahit na yung iba sa inyo niloko kayo. Seven of Pentacles, pero matagal-tagal, hindi siya talaga bigla. So, yung, yung waiting, ano na to, waiting um, time na to, okay, or yung waiting uh, game na to, is pwedeng hindi ikaw yung magwe-wait, yung asawa mo. Kasi meron siyang kailangan patunayan sa'yo. Check natin pagdating naman po sa kaperahan. So, meron kayong papatawarin pero hindi po agad-agad. Sa kaperahan, we have Seven of Wands. Marami dito Virgo, nagtitipid. Ten of Pentacles. Okay, meron kayong gagastusin. Diba? Meron kayong ipanggagastos pero kayo po ay nagtitipid dito. Nagiging wise po kayo pagdating sa inyong kaperahan. Meron ba kayong pinapagawa? Ah, okay. So, some of you, ito yung waiting din na sinasabi sa inyo. Meron kayong ipahihinto dito. Kasi pwedeng nafe-feel mo na parang, teka, parang hindi na tama yung nagagastos mo, yung nilalabas mong pera. So, pwedeng ipapahinto mo to kahit na meron ka pang budget dito. Pero kasi iba na yung nafe-feel mo. Mm-mm. Tapos parang hindi ka satisfied dun sa pagkakagawa. Hindi ko alam kung may nagpapagawa dito ng bahay or apartment. Check natin. Pagdating sa kap, eh, yung kaperahan, no? Sa career. Career naman po, we have the Hanged Man. Meron tayo ditong Two of Swords. And we have the Devil. Hmm, parang natatempt na kayong lumipat ng trabaho. Tignan natin kung tama ba yung magiging decision mo ngayong first quarter. Page of Swords, you do research about it pa daw. Pag-isipan mo pa daw mabuti. Huwag kang pabigla-bigla dito. Mm-mm. Kasi tignan mo, yung energy mo dito, nagda-doubt ka. No, nagda-doubt ka, yet, Napopursue ka. Kung sino man yung nagpo-pursue sa'yo na to, na lumipat ka ng trabaho. Ayan. Pero nagdadalawang isip ka. Yun pala kasi, sabihin natin, masabi natin na hindi ka na dapat tumuloy. Kaya din, ayan, sinasabi sa'yo, kung ikaw naman ay, um, sabihin natin, uh, na papaisip ka talaga, mag-research ka daw about that, about that job. Tignan natin, Virgo, ano yung gustong sabihin sa'yo ng future higher self mo? Ano yung gustong sabihin sa'yo ng future higher self mo? Big dreams are built by those who do the work. Yan. Nakikita ko kasi dito ngayong ano, no, ngayong, ngayong quarter na ito, parang hindi ka makaagad talaga. Oo, hindi ka makasuba. Hindi ka maka-move forward agad-agad. Hindi ka kaagad makagawa ng action. Oh, yung decision, pwedeng magawa mo. Pero yung mag-a-action ka agad, hindi pa. Be the brave and authentic soul you were always destined to be. So, wag kang, ano, gaya-gaya, di ba? Yan yung sinasabi sa'yo ng iyong spirit, as ng iyong higher self. Mm-mm. Huwag kang gaya-gaya. Kasi you are authentic. And you should be brave. When a new door opens, walk through it and begin again. So, pwedeng ito din yon. Okay? So, tingnan nyo po ano kung ano yung mga opportunities na paparating para sa inyo. Worth it ba talagang i-grab yun or magstay na lang kayo sa inyong kinalalagyan ngayon. So, yan lang po yung mensahe sa iyo, Virgo. Maraming maraming salamat. More blessings to come ngayong uh, first quarter of twenty twenty-five and Happy New Year po.